Ito, Ma'am Ami, nagrally.
So ito guys, nandito tayo ngayon sa Senate of the Philippines. Ayan po, nakita nyo na po yan mga senior citizens.
Sa kanila, senior citizen. Ayan o. O bakit walang uh, walang
Si Sultan from Mindanao to.
Sultan, yes sir. Sultan. Ah, magandang umaga po sa inyo, sir.
Commander rin ako ng M N L F, sir.
Ano, sir?
Commander ng M N L F.
Commander ng M N L F. Okay, ah, maganda. Okay, sir. Ah, sandali lang ay send ko lang ito.
Ah, Colonel uh, Marcelo P. Albay Junior
Colonel Marcelo Albay Junior Taga saan po kayo, La Union?
P. Albay Junior Taga La Union. Uh, Oo, oh, La Union.
Ilocano kayo, sir?
Well, Ay, sir.
La Union kami, sir. Media La Union.
Ah, okay.
Sir,
Aringay.
Aringay. Oy, Aringay. Diyan ni Mayor Ben Sibuma.
Ben, ah, si Sir Ben. Ah.
Kumusta, sir?
Actually, uh, dito kami para suportahan ang uh, panukala na na ipasa ng Congresswoman Magsaysay. Ito yung universal pension natin. Uh, actually, as per uh, data, twelve million yung uh, mga senior na, pero four million pa rin ang nagpe-pensyon. Ako po ngayon pala si uh, chairman ng uh, Victory Divine Agro Industrial Corporation. Isa sa Big Six na grupo na tumutulong ngayon kay
Sir, galing pa La Union kanina umaga?
Actually, uh, galing pa kami Isabela.
Isabela?
Oo, Isabela.
Oh,
Tatay Tolites, National President ng U S Q A P.
Okay. Okay. Yes, sir. Thank you, maraming salamat, sir.
Okay.
Okay, thank you.
Tatay Efren, President ng NESCA, pinakamalalaking organisasyon sa Pilipinas to. Dito na kayo, tatay, para interview kayo dyan.
Si sir ay ang pangalan
Dato uh, Nasruddin Dakula. Dakula.
From Mindanao, sir.
Sabihin niyo yung mga organizations niyo, tay, ha?
Good morning.
Yes po.
Okay.
Interview lang ako.
Sa House Bill oh, dito lang ako.
Nandito
one zero three, uh, one zero four two three, sir.
one thousand percent.
one thousand.
Ganito po, sir, magpakilala po ako sa inyo.
Yes, sir. Yes, okay, okay. Go ahead, sir.
Magandang umaga po sa ating lahat sa buong Pilipinas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magpakilala muna ako. Ako po si Sultan Nasruddin Dakula. Galing po ng Zamboanga, Sibugay. Ang layo sa Mindanao. Uh, at the same time, Provincial Commander, Chairman ako ng M N L F ng Zamboanga Sibugay. Mga warrior kami, pero ngayon di na. Nasa peace kami, sir.
Yes, sir.
Ito po, ang totoo si Imee Marcos, Senator Imee Marcos, dalawang beses ko tinulungan, nanalo. Ngayon, last term niya kasi tanungin niyo.
Okay.
So, ang Hingi ko naman ngayon, hingi ng taga Mindanao, tulungan niya itong bill ni Congresswoman uh, Magsaysay. Kasi para ito sa senior citizen, kawawa naman, dapat ang matanda ay mahalin. Lalo-lalo si Congressman Magsaysay. Kasi bakit? Yung ginawa niya, hindi lang para sa seniors, P W lahat. Ang sa amin lang sir, for support kami dito, yung twelve million na senior, suportado kay Congresswoman Magsaysay. Yes, kahit anong mangyari, suporta namin sir.
Yes, sir. Maraming salamat. Sir, ilan taon na po kayo, sir?
Um, sixty-three. At saka ako po ay Board of Director ng uh, Victory Agro Industry, Divine Agro Industrial Corporation.
Divine, divine. Agro.
Magkasama kami ni Perny.
Oo.
Thank you sir, maraming salamat.
Maraming salamat, sir. Okay.
Nabigyan mo kami ng
Yes, sir. Maraming salamat. Walang anuman po. Isa pa.
Okay, ah, uh, ah, okay na ako.
Ito. Okay, Colonel, meron pa kayo karagdagan, sir?
Ah, ang ah, hiningi ko lang dito is dapat magkaisa lahat ng mga senior citizen.
Ka Edong, from Caloocan. Dito lang.
Yun lang naman.
Para
Yes, sir.
Kasi mahalin natin, mat- matatanda ating mahalin.
Okay, thank you, sir.
Thank you, sir.
Kababayan natin sa La Union, sila na, no? Ito naman isa.
Si
Uh, thank you, sir. Thank you.
Thank you, thank you, thank you.
Ito pa, isa uh, uh, membro ng senior citizen at taga saan naman si uh, sir? Taga, sir, taga saan po kayo, sir?
Taga Muntinlupa po.
Oh, Muntinlupa. Uh, anong pangalan, sir?
Angelito Barong Trahili.
Hmm, galing pa po sa Muntinlupa. Malayo kayo, sir?
Isang libo lang po.
Uh, todo suporta ka po dito sa House Bill number one zero four two three, sir.
Kasi po kami ay naghahangad na mapirmahan na itong Universal Social Pension. Walong buwan na po sa Senado, wala pa pong aksyon. Bago po matapos ang ating uh, itong nine, uh, nineteen na Congress, eh dapat mapirmahan na. Kung hindi po mapirmahan, babalik po sa Congress, babalik sa square one.
Sabi ko nga, sabi nga sa akin dito, Wala akong sombrero, ayos lang.
Kawawa po mga senior sa buong Pilipinas kung hindi ito maaprubahan. At uh, sinusuporta po namin si Congresswoman Mila Magsaysay dahil siya lang po ang bukod tanging congresswoman na nagmamalasakit sa mga senior citizen. Siya po ang author ng mga House Bill na ngayon ay nakapending pa sa Senate. Kasama na po yung free hospitalization, yung ating uh, uh, geriatric hospital, yung marami pa pong iba, pati po yung uh, passport para sa mga senior na dapat ay hindi na i-renew dahil senior na po. Pinaglalaban po namin itong Universal Social Pension dahil kailangan po namin ng pangbili ng gamot, maintenance medicine sa atin po. Hindi po kailangan magtagal. Uh, saka ang ating pong indigent social pension, pinipili po.
Ang gobyerno po, naniniwala kami na it is for the people, to the people, and by the people.
Ma'am Ipon, Victory Agro.
At katungkulan po ng gobyerno na mahalin at pagsilbihan ang mga mamamayan.
May pera lang ako eh. Napunuan ko na yung pension ko.
So, pag hindi po nila pinagsilbihan, they violate the Constitution. Kaya hinihingi po namin sa ating Senado, gampanan nila ang tungkulin nila para sa aming mga mamamayan.
Okay, thank you, sir. Ilang taon na po kayo mo, sir?
Po?
Ilang taon na po kayo?
seventy-seven lang po. May kasama po ko, may mga pasama po po kami dyan mga eighty na pataas na naghihiling po na matikman naman nila yung Universal Social Pension.
seventy-seven, parang hindi na pala kayo. Oo.
Dahil pag hindi po po binigay, baka wala na sila, wala pa rin yan. Kaya sana po magising na ang ating Senado, ang ating Presidente, na tungkulin nila na tulungan ang mga mamamayan. Nasa Constitution po yun. Maraming salamat po.
Okay, maraming salamat, uh, sir. Parang hindi ka naman uh, seventy-seven years old, sir. <laughs> Okay, ito naman si uh, Mister Efren uh, Mangangan, Vice President ng National Senior Citizens Affairs.
Wala na.
Sir, good morning, Sir Efren.
For Social Justice. Oh, magandang umaga sa lahat.
Oo.
Sa lahat ng uh, nandito ngayon, ng mga ka-senior natin. Alam nyo, kami sa NESCA, eh, eighteenth Congress kasama na kami na pinaglalaban ito sa Senado.
Nasa Constitution yan.
Hanggang sa talagang andyan lahat ang hirap, tiyaga, at awa ng Diyos na ipasa.
They violate the Constitution pag hindi natin tinulungan.
Ngayon po, dahil naipasa na po yan, eh walong buwan na na nakabinbin sa Senado yung, uh, yung bill. Walang gagawin si Senador Imee, i-table lang. Yun lang ang pakiusap namin.
Okay, liwanagin natin, Sir Efren.
Ang pag-ibig sabihin ng i-table, isama sa agenda. Ngayon, napag-uusapan ngayon sa Senado. Kasi sa Senado ngayon, yung mga prioridad, family sexuality, birth control, kung ano-ano. Itong universal pension, eh, para sa mga matatanda na matagal nang pinangarap, pinagdasal, hindi namin maintindihan bakit hindi mai-table. May budget naman. Ang hinihingi, <laughs> ang hinihingi na namin yan, ipasa lang ng Senado, sundan lang yung budget para walang problema. Limandaang piso, pero sa lahat. Kasi ang sinasabi ni Imee, eh baka kulang budget. Kasi akala niya isang libo, eh twelve million tayo, eight million na lang. Kasi binigyan na yung four million. So sa ngayon, eight million senior citizen, sa five hundred, sarado yung budget. Kaya walang problema ang Senado.
Oo.
So ngayon, ang mahirap kasi, pag ito hindi nakapasa ngayon, isipin natin back to square one. Pantakin niyo po lahat ng senior na nandito.
Eh, babalik tayo sa square one. Eh, kailan pa? Samantalang ito, kung ipasa ng Senado, magiging legasiya. Kami pang nandito, lalabas ng mga bayani kami, nandito, nandito lahat ng senior para ipasa yan.
Paliwanag mo dati tungkol sa senior project natin.
At may pagmamalaki namin sa mga susunod na henerasyon na dahil dito sa rally na to, napakinggan tayo sa Senado.
Bakit hindi nila
So yun lang. Ngayon kami po sa NESCA, eh nationwide po kami.
Yes, sir.
Meron po kaming ginagawa rin, nakaparehong ganito na rally para marinig po nila sa lahat ng aming mga chapter, region, sa Mindanao, sa Leyte, sa Samar. Meron kami Santa Rosa na nandito ngayon, Makati, Taguig, Montalban.
Ano ba?
Sa layo niyan, eh talaga naman, itong ating mga kasenyoran, may mga eighty anyos na dyan, mahirap na maglakad. Pero pinilit nila na sumama para lang makisali. Para ito sa ipinaglalaban natin para sa mga senior citizen. Ang panawagan namin, mahalin lahat ng senior, ang Universal Social Pension, ipasa na, now na. Wala na ibang panahon. So thank you very much po.
Sir, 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 January kailangan, uh, pumasa ito sa sa uh, House.
Ah, pumasa na, pumasa na.
Okay, at uh, nadala, nadala doon sa Senado, eight months to, hindi pa na.
Oh, hindi, wala, oh, hindi pa, wala na. Ito, nakatenga. So ngayon, eh, kailan pa? February seven, matatapos sa Senado. Ilang linggo na lang. Kaya ngayon, kailangan, hanggat may Senado, ngayon, Miyerkules, walang gagawin, kundi ilagay lang sa kanilang agenda, isama sa prioridad.
Yes, sir.
Yun lang, marami po salamat.
Okay, maraming salamat. Uh, pati pangalan.
O, isang ulit.
Okay.
Oh, Universal Social Pension, now na!
Maraming salamat mga kaibigan. Yan po mga kaibigan ng ating uh, mga na-interview na
So, ayan po guys yung interview ano, sa mga ilang ah, officers ng ah, Union ng Senior Citizens.
senior citizen. House we approve na po ito.
Isang nominee pa po natin, Nanay Josie.
Uh, isang nominee, uh, itong isang nominee na po ito, isang nominee rin ng uh, senior citizen uh, Party List, United Senior Citizen Party
Josie.
Yes, sir.
List. Uh, ma'am, good morning.
Good morning.
At uh, anong pangalan po natin, ma'am?
Josephine Gomez po.
Okay, taga saan?
Taga Holy Spirit.
Holy Spirit, Quezon City, si Ma'am Josephine.
Quezon City.
Uh, pangilan po kayong nominee, ma'am?
Sin.
Pang ten. Uh, at uh, hindi, hindi yan. At uh, sa malaki pa rin yung pag-asa po ninyo dahil mga ilang uh, uh, senior citizen ng uh, buong bansa, ma'am.
Ay, eh.
Uh, marami.
Ay, malaki na kasi nadadagdag ng nadadagdag tayo eh.
Malaki.
Kaya hindi na natin maano kung basta kami, I try my best.
Oh, yes, ma'am. Mga mga ilang boto bago po makapasok yung uh, ten, ten seat, ten seat.
Hindi pinag sa amin kung forty na isang city is ilan. Pero kami, okay lang sa amin, basta ipasok lang natin si Congressman Magsaysay.
Okay.
Yun lang.
Yes, ma'am. Okay, ma'am. So, nandito ko para suportahan yung pagpasa nitong House Bill number one zero four two three, ma'am.
Yes.
Okay, at uh, yes, ma'am.
Magsasalita ako, sabi ko taga-Tarlac ako.
Yes, ma'am. Okay, ma'am. Thank you. Maraming salamat.
Thank you, sir. God bless.
Uh, okay, pwede, sir.
Sir, pwede?
Ma'am, ano, ano?
Ah, sige po. Good morning po.
Okay, good morning. Good morning.
Nandito po kami ngayon sa Senate para suportahan po yung isinusulong ni Cong Mila Aquino Magsaysay about the Universal Social Pension po. So actually, galing pa po kami ng Tarlac.
Mm.
So ako po yung overall coordinator ng U S U A po sa Tarlac Province.
Yes, ma'am. Oh, ayun po.
Yeah. So nananalangin po kami na ito po ay magkaroon ng magandang resulta para po sa mga senior.
Galing. Mm. Il- ilan kayong nagaling sa Tarlac, ma'am?
Marami po kami, sir. Kasi ang Tarlac, opo, pero hindi po lahat nakarating po.
Marami.
Siyempre, ang senior po mahirap po.
Oo.
Isang bus po kami.
Isang bus kayo. Okay. At um, uh, inaasahan pa ninyo na ipapasa ito ng Senado, ma'am?
Opo, opo, kaya po kami nandito.
Okay. Hindi kayo mawalan ng pag-asa, ma'am, ha?
Hindi po, ang Panginoon po ay nandyan kasama po natin.
Yes, ma'am.
Kasi walang imposible po sa Panginoon, di po ba?
Oo.
Opo, yun po.
Sige. Ma'am, thank you. Maraming salamat.
Welcome po. Ako naman po, District two ng
Okay, maraming salamat. Ah, ito naman, si uh, ma'am, ano pangalan, ma'am?
Nimpa Buntang Pascual, taga Muntinlupa, District, District two, Alabang, Susukat, Buktan,
O, taga saan po kayo? Mountain Lupa po kayo. Asa si Daddy? Districto. Okay, ah, hindi. Okay, ah, talagang support, sinusuportahan niyo po itong pagpasa ng House Bill number one zero four two three, ma'am.
Opo, talagang marami kami mga senior, talagang nangangailangan sa ano, Alabang, Muntinlupa.
Mm. Ngayon, nagsakripisyo kayo pumunta dito para suportahan itong bill na ito, ma'am.
Opo, lahat, lahat, buong Pilipinas sumusuporta sa Universal Social Pension.
Oo. Okay. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am.
Thank you din.
Okay, maraming salamat na mga kaibigan. Dami nilang kuya.
So ayan guys, ang ah, interview sa ilang mga senior citizens.